Mula sa sama-samang effort ng mga magsasaka ng Pidammaris, 4-H Club, 4Ps, PWD, kasama ang ibang ahensya katulad ng Municipal Office of Agriculture, Barangay Puypuy, UPLB, IPB at higit sa lahat sa NIA Larimo na patuloy na sumusuporta sa mga magsasaka upang mapataas ang antas ng pamumuhay sa pamamagitan ng iba't ibang programa na magbibigay ng karagdagang kita, oportunidad at kaalaman.
Pwera sa natututo kami magtanim ng gulay, mas nakakalibre pa kami ng gulay sa aming tahanan at nakakatulong ako sa aming pamilya.
Isa akong PWD at napasama dito sa ating programa. Tama ng niya itong pagtatanim ng gulay sa patubigan. Malaking tulong ito sa aming mga magsasaka at higit sa lahat sa community. Ang sa akin, ang maitulong nito, napaka maganda siyang unang-una yung nawawala ang stress. Nakakalibre kami ng gulay at hindi ko maisip yung sakit ko. Natutuwa ako dahil na-exercise ko ang katawan ko dito. Lalo sa pagdilig, sa paggala lang dito, mawawala ang stress. Magandang, magandang dulot ito sa amin, lalo sa mga tulad kong PWD.
Magandang araw po sa ating lahat. Ako po bilang nanunubarang pambayang agrikultor sa tanggapan ng Pambayang Pansakahan dito sa Bay Laguna ay lubos po na nagagalak sa pakikilahok ng Samahan ng Pidammaris sa isang makabuluhang proyekto, ang Gulayan sa Patubigan, sa ilalim po ng programa ng National Irrigation Administration. Sa likod po ng bawat tanim, bawat patak ng tubig mula sa ating irrigation ay isang pangarap. Pangarap ng mas masustansyang pagkain, mas matatag na kabuhayan, at mas masiglang komunidad. Ang proyektong Gulayan sa Patubigan ay hindi lamang simpleng pagtatanim, isa itong simbolo ng pagkakaisa, malasakit at pagkilos para sa ikabubuti ng lahat. Kaya naman sa tulong din ng mga miyembro ng 4-H Club na siyang kinatawan ng mga kabataang may puso, isipan, kamay at kalusugan para sa ating bayan, na isasabuhay natin ang isang tunay na diwa ng bayanihan. Sa bawat pagtutulungan ng Pidammaris at saka yung miyembro ng 4-H Club, pinatutunayan natin na ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng hakbang, sa pagtatanim, ng pag-aaruga at sa pag-aani ng tagumpay. Maraming salamat sa inyong dedikasyon at nawa'y patuloy tayong magsama-sama sa paglinang ng mas masagana, mas malusog at mas maunlad na komunidad. Mabuhay ang Pidammaris! Maraming salamat po.